Magandang hapon, ako po si Ruth Cabal. Pasadahan na natin ang mga rumaratsyadang balita dito sa Frontline Express. Tagumpay na nakapamahagi ng pagkain at krudo ang civilian mission ng Atin Ito Coalition sa mga mangingisdang Pinoy na nasa West Philippine Sea. Para sa update, makibalita tayo live mula kay Elaine Fulgencio. Elaine, kamusta na yung naging paglalayag ng mga barkong sumama sa civilian mission?
Ruth, mission accomplished. Yan ang sabi ng Atin Ito coalition sa naging civilian supply mission nila sa West Philippine Sea. Bagamat may mga namataang Chinese vessel, nakalusot daw ang isang team ng Atin Ito sa general vicinity ng Panatag Shoal. Kinumpirma ng Atin Ito coalition na may naunang team ng Atin Ito na naglayag patungong West Philippine Sea bago pa man ang civilian supply mission. Umaga kahapon nang makarating ang unang grupo, 25 to 30 nautical miles mula sa Panatag Shoal. Tagumpay silang nakapag-abot ng pagkain at krudo sa mga mangingisdang Pinoy roon. Di tulad kahapon na dalawang barko ng China Coast Guard ang bumuntot sa apat na pangulong o fishing vessel ng Atin Ito. Nagkapalitan pa nga ng radio challenge. Ngayong araw, target sana ng grupo na makarating sa Panatag Shoal pero dahil sa mga umaaligid na China Coast Guard, hindi na raw sila tumuloy pa para sa kanilang kaligtasan. Narito ang pahayag ng isa sa mga team leaders ng Atin Ito.
Mas pipiliin ho natin na hindi na tayo dumiretso doon kaysa makipag-inggisan. Hindi naman po yun ang hanap natin. Ang main purpose po natin ay humanitarian service, humanitarian mission, at yung ma-exercise po natin yung ating civil and political right dito po sa within the vicinity po ng exclusive economic zone po ng ating bansa.
Ruth, sa kabila nga ng mga namataang barko ng China, maituturing pa rin successful ang mission na ito kasi nakapagregata sila o nakapaglayag sa exclusive economic zone ng bansa, nakapaglagay ng mga symbolic marker o boya sa EEZ natin at nakapamahagi ng food packs at gasolina maging krudo sa mga mangingisdang Pinoy roon. Ruth?
Elaine, mabuti nga at walang naging agresibong aksyon ang China, no? Yung binabanggit mo, yung radio challenge lang. Pero ano na ngayon ang susunod na hakbang at kaugnay niyan? Pauwi na ba itong Atin Ito Coalition?
Ruth, dahil nga hindi na matutuloy yung plano sana nitong civilian convoy na pumunta doon sa Panatag Shoal, uuwi na sila at inaasahan nga mamayang madaling araw ay makakarating na sila sa Subic Port. Pero bago yan, kaninang umaga nakapangisda pa itong mga volunteer kasama yung mga mangingisda sa Exclusive Economic Zone ng bansa. Ruth.
Maraming salamat, Elaine Fulgencio. Binalaan naman ng China ang Pilipinas kaugnay sa mga sinasagawang civilian mission sa West Philippine Sea. Giniit ng Chinese Foreign Ministry na bahagi ng teritoryo nito ang Bajo de Masinloc at pinapayagan lamang raw ang mangisda ang mga Pilipino doon dahil mayroong tinatawag na goodwill arrangement ang China sa Pilipinas noong 2016. Sabi rin ng China, dapat mga maliliit na fishing boat lang ang gamitin ng mga Pilipinong mangingisda. Pero sa isinagawang civilian mission nitong Miyerkules ng Atin Ito Coalition, limang malalaking commercial boats ang gamit nito. Sabi ng China, kung aabusuhin daw ng Pilipinas ang anilay pagmamagandang loob nila at manghimasok ang mga Pilipino sa kanilang teritoryo at jurisdiksyon, wala silang magagawa kundi depensahan ang kanilang karapatan at gumawa ng karampatang aksyon alinsunod sa batas. Unang araw ngayon ng panghuhuli ng LTFRB sa mga colorum na jeep. Nagtapos na kasi ang grace period para sa mga ayaw sumali sa PUV modernization. Pero tila nagpapakiramdaman pa ang mga enforcer at mga tsuper na gusto pang bumiyahe kahit bawal. Live mula sa Pasig City, nasa frontline ng balitang yan si Gerard de la Peña. So Gerard, ano ba talaga? Nagkahulihan na ba o hindi pa muna?
Well, Ruth, ngayong araw ngayon itinakda ng LTFRB para simulan yung panghuhuli doon sa mga jeepney na magpupumilit pa rin bumiyahe kahit hindi sila sumali sa anumang kooperatiba o korporasyon. Ayon kay LTFRB Chairman Attorney Teofilo Guadiz III, binabantayan na nila ang mga lugar na itinuturing na hotspot o yung mga lugar kung saan maraming jeep ang hindi nag-consolidate. Kabilang na riyan ang kahabaan ng Commonwealth Avenue sa Quezon City. Sa kabila nito, hindi pa rin nanghuli ang mga enforcer ng MMDA. Wala pa raw kasing utos na ibinababa tungkol sa hulihan, kaya't hindi na muna nila hinarang ang mga colorum na jeep. Taliwas naman sa naunang pagmamatigas sa mga jeepney operator, hindi bumiyahe ngayon ang mga jeep na biyaheng Pasig-Taguig. Nabigla tuloy ang mga pasahero na walang masakyan. Pero ayon kay Chairman Guadiz, kahit hindi pa sila nanghuhuli, ay di ito dapat abusuhin ng mga tsuper. Sa mga driver ng kolorum na mahuhuli, maaaring ma-impound ang inyong ipinapasada. Pagmumultahin din kayo ng aabot sa 50,000 piso para tubusin ang inyong PUV. Posible ring masuspindi ang inyong lisensya ng hanggang isang taon. Ruth, hanggang sa mga oras na ito ay inaabangan pa rin natin kung kailan nga talaga magsisimula ang panghuhuli. Ruth.
Gerard, dun sa mga jeep na sakaling masita o maharang no, nitong mga taga-LTFRB, ano ba yung kailangan nilang ipakita para patunayang consolidated na sila?
Ruth, ang instruction ng LTFRB sa lahat ng mga PUV na consolidated na ay ihanda yung mga dokumentong ipinasa nila sa LTFRB nung sila ay sasali pa lamang dito sa consolidation. At ang sinabi nga ni Chairman Guadiz, ihanda lang kahit yung first page ng petisyon nung sila ay sasali sa consolidation. Ruth.
Maraming salamat, Gerard de la Peña. Sa ibang balita, tatlong pampasaherong jeep naman ang nagliyab sa Barangay North Fairview, Quezon City pasado alas 10 kagabi. Hindi na makalapit ang mga tsuper sa laki ng sunog. Agad namang binombahan ng tubig ng mga bumbero ang apoy, walang nasaktan sa insidente. Patuloy na inaalam ang pinagmulan ng sunog. Patay naman ang kambal na batang babae sa Tondo sa Maynila matapos matrap sa nasunog nilang bahay. Kwento ng kanilang kasambahay, sinubukan pa raw na sagipin ang 5 taong gulang na magkapatid mula sa second floor ng kanilang bahay pero mabilis na lumaki ang apoy. Patuloy pang inaalam ang sanhi ng sunog pero posible raw umano itong nagsimula sa napabayaang electric fan. Natupok din ang isang hardware store sa Taguig City kagabi. May narinig pang pagsabog sa gitna ng sunog. Tumagal ng isang oras bago tuluyang naapula ang apoy. Wala namang ibang bahay na nadamay. Iniimbestigahan pa rin ang sanhi ng sunog. Marami pang aabangang balita sa pagbabalik ng Frontline Express. Inumang nauwi sa pamamaril sa Tondo sa Maynila. Sa CCTV footage, makikitang binaril ng lalaking nakaitim ang biktimang si Jonathan Santos. Tsaka umalis sa lugar ang suspect na parang walang nangyari. Ayon sa mga kaibigan ng biktima, nakitambay sa kanila ang gunman, kaya kahit di kilala, niyaya na rin nila itong makipag-inuman. Palaisipan pa ang motibo sa likod ng pagpatay. May panawagan naman ng pamilya ng biktima sa gunman.
Kung sino naman siya, sumuko sana siya. Anong kasalanan niya na anak sa anak ko sa kanya, ba't ginanon siya? Bakit niya ginanon? Ano bang kasalanan sa kanya?
Plano ng pamilya ng nawawalang beauty queen na si Catherine Camilon na maghain muli ng reklamo laban sa mga suspect na sina dating Police Major Alan De Castro at Jeffrey Magpantay. Ayon sa ina ni Catherine, hihingi rin sila ng tulong sa Senado para muling maimbestigahan ang kaso.
Dismayado ang pamilya Camilon sa pagbasura ng regional prosecutor sa San Pablo City, Laguna sa reklamong serious illegal detention at kidnapping laban sa dalawang suspect. Ayon sa prosekusyon, wala silang nakitang sapat na ebidensya para iakyat ang reklamo sa korte. Si De Castro ang sinasabing huling nakasama ni Camilon bago siya nawala noong October 2023. Dati nang itinanggi nina De Castro at Magpantay na may kinalaman sila sa pagkawala ni Camilon.
Itutuloy-tuloy pa naman po yung laban. Wala naman pong mababago. Ganun pa rin po. Hahanap at hahanap po ng magandang mas makakapag-iin sa kanila para maano sila talaga. Nahingi po uli kami ng tulong dahil naputol po yung aming Senate hearing. Baka sakali pong kami matutulungan po uli para magkaroon ho ng magandang kalinawan.
Personal na namahagi ng ayuda si Pangulong Bongbong Marcos sa mga magsasaka at mangingisdang apektado ng El Nino sa Iligan City. Nagbigay si Pangulong Marcos ng presidential assistance na 10,000 pesos sa bawat benepisyaryo. Nag-donate din siya ng mahigit 10 milyong piso sa city government. Tiniyak ng Pangulo na mahahatiran ng tulong ang iba pang lugar na apektado ng El Nino. Sa ngayon, hindi bababa sa 130 lugar na ang nagdeklara ng state of calamity dahil sa epekto ng El Nino.
Marami po tayong pupuntahan pa. Walang rehiyon ang makakalimutan sa pagbibigay ng tulong. Walang sektor ang makakaligtaan.
Muling nagpakawala ng usok ngayong araw ang Taal Volcano. Ayon sa PHIVOLCS, tumagal ng 3 minuto ang tinatawag nilang phreatic event. Sa kabila nito, nananatili sa Alert Level 1 ang Bulkang Taal. Ibig sabihin, asahan na raw ang mahinang pag-aalboroto ng bulkan. Nananatili ring permanent danger zone ang paligid ng Taal, partikular na ang Crater Island at ang lawa sa bunganga ng bulkan. Dinomina ng National University ang UAAP Volleyball, kampiyon ang women's at men's team ng NU. Nabawi ng Lady Bulldogs ang titulo matapos pataubin ng UST Golden Tigresses sa Game 2 ng finals kagabi. Itinanghal na finals MVP si Alyssa Solomon. Ito na ang ikalawang titulo ng Lady Bulldogs sa loob ng 3 taon at kanilang ikaapat overall. Sa men's division, tinalo ng NU Bulldogs ang UST Tiger Spikers sa loob ng 4 na sets para makumpleto ang 4-peat. Tinanghal naman na finals MVP ang star setter ng NU na si Owa Retamar.
Narito naman ang mga balitang dapat niyong abangan sa Frontline Pilipinas. Babaeng naningil ng pautang sa Trece Martires, Cavite, pinatay at isinilid sa icebox. Sapul sa video, pampasaherong bus muntik nang mahulog sa bangin sa Bohol. At sa Frontline News Abroad, Prime Minister ng Slovakia kritikal matapos pagbabarilin pagkatapos dumalo sa isang meeting. Yan ang mabilis na pasada ng mga balitang dapat niyong malaman. Ako po si Ruth Cabal. Magandang hapon.